Hello guys, at magandang umaga sa ating lahat. Ayan. So, maagang nagising ang aking asawa at inasikaso ang aming mga anak sa kanilang pag-aaral. Ayan. At ito nga, tapos na siyang naligo ang aking mahal na asawa. Ayan. So, habang nagpapaganda siya, ay nanonood siya ng Probinsyano, ang aming iniidolo. Ayan, tuwing umaga, yan ang pinapanood namin guys.
Tatampo muna ako.
Ang ganda mo ah.
Nirerespeto ko ang decision.
Oh, sana all.
Ayaw ko rin naman sumabit sa mga
Ganyan ang asawa ko, aray, aray.
dahil di pala nila alam na nagbaboxing ka.
Mm. Oh.
Boxing. Sana po tanggapin niyo pa rin po ako.
Lalo na ilugan eh.
Ano sakyan namin?
Ay, Ford.
Alam mo, Santino, may
Nagkulo.
Hello guys, ayan. So nandito na tayo sa ating trabaho. Malapit na po kaming matapos. So finishing na lang po ang aming ginagawa. Ayan, uh, sa pagmamadali po namin, ayan, naiwan po yung dalawang window. Ayan, kaya po meron siyang siwang. So eto guys, pa-finish na po tayo dito sa ating trabaho ngayon. So itong shower naman po dito sa ating bathroom. Ayan, lalagyan po natin yan ng sliding shower guys, para maganda po yan. At kagaya po ng mga kinabit natin, uh, wood finish po yan na seven nine eight. Uh, ito po yung trabaho namin sa araw-araw guys. So malapit na po tayong matapos. At pagkatapos po nito guys, kakain na tayo. So ito guys, pananghalian na. Nag-take out na lang kami ng six pieces bucket sa Jollibee. Ayan, pananghalian po natin. Tara, kain po tayo.